E P P four Ikalawang Markahan Agriculture Week one Kagamitan at kasangkapan sa paghahalaman. Asarol, pambungkal ng lupa. Piko, pangbungkal sa matigas na lupa. Kalaykay, ginagamit sa pagpapantay ng lupa at paghihiwalay ng bato sa lupa. Tinidor, pandurog ng malalaking kimpal ng lupa. Trowel, ginagamit sa paglilipat ng punla, pagpapaluwag ng lupa at pagtatabon. Itak, pamutol sa mga sanga at puno ng malalaking halaman. Bareta, ginagamit sa paghuhukay ng malalaking bato at tuod ng kahoy. Karet, pamputol ng mataas na damo. Karet, pamputol ng mataas na damo. Regadera, pandilig ng mga halaman. Timba, panghakot ng tubig na pandilig. Kartilya, lalagyan at panghakot ng lupa at kagamitan. Dulos, pantanggal ng damo sa halamanan at pampaluwag sa lupa. Mga panuntunang pangkaligtasan at pangkalusugan sa paggamit ng kasangkapan sa paghahalaman. Una, gumamit ng mga kasangkapang nasa maayos na kondisyon. Iwasan ang paggamit ng mga kinakalawang, mapupurol at may sirang kasangkapan o kagamitan. Pangalawa, maglaan ng maayos at matibay na lalagyan para sa mga kagamitan at kasangkapan, lalo na kung hindi ito ginagamit. Pangatlo, gamitin ng buong ingat ang mga kagamitan at kasangkapang may talim, tiyaking walang tao sa iyong likuran o malapit na maaring matamaan ng di sinasadya. Pang-apat, pagtuunan ng pansin ang ginagawa, iwasan ang pakikipag-usap o pakikipagtalo habang gumagawa. Panglima, magsuot ng damit pantrabaho at pamalit na bihisan pagkatapos gumawa. Pang-anim, linisin at itago sa isang ligtas na lugar ang mga kagamitan at kasangkapan. Pangpito, maghugas ng kamay pagkatapos gumawa. Linisin din ang ilang bahagi ng katawan na narumihan habang gumagawa.